Bababa ko po yung upuan.
So ito mga ka-surprise surprise, JML brand na pwede daw sa short hair, kaya niyang i-perm yung hair natin. So let's put that to a test. Ayan. At iba-ibang klase ng curl ha, para alam ko yung mga klase ng curls. Ah, ay okay. Anong tawag dito sa ganitong curl ate? Ang ganda yung ganyan.
Natural curl po.
Natural curl. Ate iba-iba ha, paikot iba-iba.
Ganito lang yung curl ko, sir, eh.
Ah, okay. Puro natural curl.
Opo.
O sige, yun lang daw ang alam as of the moment ni ate. So puro natural curl tayo.
Pwede din naman pong beach wave.
Ayun, beach wave naman daw ito. Ate, hindi ba nakakatakot? Umuusok? Baka masira yung hair ko.
Normal lang yun, sir, kasi pwede siya sa basa.
Ah, alright. Pero hindi kasi wet yung hair ko. <laughs>
Okay lang po. Pwede naman siya kahit ano, umuusok kasi
Sige, medyo gentle lang ate ah. Ayan. So parang gustong-gusto natin mga ka-surprise-surprise itong unang ginawa ni ate. Yung natural wave daw. Anyway, nakatch po natin siya dito sa recording. So, titingnan po natin kung kaya natin gawin sa bahay. Pero gusto ko pa rin...
normal lang, sir, yung may usok kasi ina-absorb niya yung conditioner or yung shampoo na ginamit mo.
Alright. Pero mga ka-surprise, surprise, itatry din natin kung yung kasi ang ginamit ni ate, flat yung iron na ginamit ni ate. So itatry din natin yung pabilog. Kung ano ba yung mas okay na curl doon. Pero yun nga, sabi nga ni ate, parang same lang din naman daw, gano'n. Pero feeling ko talaga yung sa technique kasi tinan mo, oh, iba pag alam mo nang gawin.
Iron mo lang, tapos bend mo lang.
So ina-iron muna pa straight and then ibe-bend.
Beach wave 'to.
Ganito ang beach wave mga surprise, surprise. Yan ang beach wave ni ate. Pero parang feel na feel ko ito. <laughs> Natural curl ni ate. Ayan. Hindi siya masyadong pang girl, gano'n. Kasi hindi naman tayo girl mga ka-surprise, surprise. Ayan. Mas tinatagalan ba ate yung pag-iron? Mas naglalast the whole day yung perm, gano'n?
Opo. Yung sobrang init.
Pero yun, pag gano'n, prone na sa prone na sa damage.
Dry, dry? Hindi naman, basta yung iron mo is ano, ceramic.
Damage talaga. Aha.
Safe naman.
So ceramic ba itong JML?
Yes po.
Ayan.
Opo, ceramic clay.
So ayan mga ka-surprise, surprise, pumwede na sa buhok natin itong what do you call this? Curling. So titingnan natin kung mag-i-invest ba tayo dito. <laughs> Kasi nga parang ang boring na nung ano lang, yung diretso lang na ewan, parang ganun. So mas may buhay pa ganyan.
Pwede mo din siyang i-curl using your thumb para mas ano,
Ay, parang mas feel ko yung hindi ano, mas feel ko yung ano lang, yung oo.
curl lang talaga.
Siguro ata kahit hindi na sa likod, okay na yan kasi itong harap lang naman yung ano ko, ayan. So, siguro last na yan. So, ini-straight mo ng ganun and then at saka
Bend mo lang. Slowly.
ayan. <laughs> Ayan na siya mga ka-surprise, surprise. So, thank you ate. Puputulin ko na yung video mga ka-surprise, surprise.